Sa dugay ng gisulay sa pagbukas apan karon hinayon ng luag ang Municipal Road nga niya sa Purok two B Poblacion. Pinaagi sa hiniusang team gikan sa Asesor, Engineering, Philippine National Police, kaabag ang Disaster Risk Reduction and Management ug ang lig-ong kamanduan sa amahan sa Lantapan nga buksan ang nakabinbin nga dalan taliwala sa mga claimants nini apan karon luwas nang maagian sa Lantapanon. Taas-taas na nga panahon kining wala na maagian hinungdan nga force implementation gikan sa pagamhanang lokal sa Lantapan.
That look on your face, you wonder if you're
Gani sa pagpatuman, duna pay mga panagbangi kung asa ang boundary sa matag pribadong luna apan gipagawas sa implementation ang ten meters road wide alang sa preparasyon sa road upgrading into concreting ang maong dalan.
Wait and see if you might meet the real me.
Sa karon gawas nun og luag nang maagian sa Lantapanon ang dalan nga taod-taod nang nasirado gumikan sa residents claim lakip ang boundary sa ilang matag lote. Kasamtangan na usab kining regular municipal road nga aniya sa sentro sa lungsod.
Eres una reina, no importa lo que digan.
Kani nga dalan, dugay na gyud nga panahon. More or less mga kinse na ka tuig wala gyud ni naatiman.
Superwoman, buenona y mona, eres una reina.
Porsige ang atong municipal mayor, Honorable Ernie R. Devibar, kauban si Vice Mayor, Honorable Ricky James Balansag, aron sa ingon nga ma-open gyud ni. Kay kani nga dalan, accessible ni sa tanang tao diri. Kani uh, luyo sa gym, o gikan ka dito sa market, pwede na gyud ka mo exit paingon dito sa highway. Or taga munisipyo ka, empleyado ka sa munisipyo, pwede gyud ka mo exit diri nga dalan. So, ang proseso ani, nganong na-open ta ni, unang-una gipatawag ang mga residente diri, ang Munisipyo na nagpa-relocate ani nga dalan aron makuan gyud ang boundary. So kani nga dalan, uh, eight meters lang ang atong gi-consider diri. So kani karon, uh, more or less mga two hundred meters ni nga dalan ang atong gihimo, gi-open nato pinaagi sa atong backhoe, uh, payloader o grader. Then after that, gipiso nato, gigarabila karon sa ingon bisag ting-ulan maagian gyud ang maong dalan. So, sa ngadto-ngadto, uh, sa plano na sa atong municipal mayor, mabudgetan ni.
All you gotta do, all you gotta do is look me in the eyes and it's like the first time. All you gotta say, all you gotta say, three words I wanna hear, then I'll know you're mine, mine. And when you smile, it's something I can't ignore.
Daghan gyud ga reklamo ani nga dalan tungod kay daghan kayong ga-claim. Pero giagi gyud ni proseso. Pinaagi sa, sa atong asesor, gipangitaag pamaagi nga mahapsay gyud ang pag-rehab aning dalana.
See your love, see your love like it's glowing in the dark.
Base sa cadastral survey, kani barangay road gyud. Gani sa unang panahon, diri gyud ko gaagi gikan ko sa munisipyo. Napasagdan lang ni tungod sa daghan kayong ga-claim. Karon uh, panahon na gyud nga kinahanglanon nato ang access road tungod kay ang atong poblasyon, ang atong munisipyo, ang atong uh, market, daghan na kaayong ga ana diya, daghan na kaayong mga katawhan. Ga kaanam na tag congested, kaanam nag traffic, kinahanglan na kita og additional nga access road.
Gotta do, all you gotta do is look me in the eyes and it's like the first time. All you gotta say, all you gotta say, three words I wanna hear, and then I'll know you're mine, mine. And when you smile, it's something I can't ignore. Oh, yeah.